Si Julia yun ah.
Kaya nga, mukhang binabastos nila yung alaga natin ah.
Anong gagawin natin ngayon?
Ating gawin.
Bakit?
Saan nyo dadalhin yung alaga namin?
Ito ba yung mga sinasabi mo mga kuya mong siga?
Upo muna tayo, boy. Kanina pa tayo naglalakad.
Kaya nga, Andres. Siya nga pala. Kailan tayo pupunta sa Guimba para makita mo yung pinapahanap ni boss?
Saka na muna. Kailangan muna natin pag-isipan para hindi tayo mapaya kay boss.
O sige, ikaw ang bahala.
Tara tol, lapitan natin siya.
Sige tol, habang wala siyang kasama.
Paano yan, boy? Ubos na ang aking mga pera. Paano na yung mga alaga natin?
Yun nga din ang iniisip ko. Kahit ako, ubos na.
Kailangan na talaga natin dumiskarte.
Anong klaseng diskarte ang nasa isip mo?
Isa lang ang solusyon dyan. Dapat, mahanap natin yung taong pinapahanap sa atin ni boss.
Ikaw naman kasi. Kailangan mo pang pagplanuhan.
Hoy, bitawan mo nga ako.
Pakipot ka pa. Di ba may gusto ka naman sa akin?
Ang kapal naman ng mukha mo. Kahit kailan, hindi kita magugustuhan, no? Hoy, basta-basta ka na lang kumukuha. Babayaran mo ba yan?
Kung di ko babayaran, bakit? May magagawa ka ba?
Huwag kang mag-alala. Babayaran namin kapag sumama ka sa amin.
Sige, subukan nyo. Isusumbong kayo sa mga kuya kong siga.
Asan? Asan yung mga kuya mong siga?
Sa laki ng kasama ko, baka maduwag sila pag nakita to.
Kahit tawagin mo yung mga kuya mo, hindi ako matatakot. Tawagin mo.
Tara na, maglakad-lakad tayo para makapagtanong tayo.
O sige, tara na.
Bitawan mo nga ako! Kuya! Mga kuya! Kuya! Mga kuya! Kuya! Mga kuya, tulong!
Si Julia yun ah.
Kaya nga, mukhang binabastos nila yung alaga natin ah.
Anong gagawin natin ngayon?
Tating gawi.
Bitawan mo nga ako! Parang awa mo na!
Bilisan mo, tol. Hilahin mo na. Kalagkarin mo na. Ako nga. Ang hina mo naman.
Bitawan mo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Niyo nga kasi ako! Bitawan niyo ako!
Bakit? Saan nyo dadalhin yung alaga namin?
Ito ba yung mga sinasabi mo mga kuya mong siga?
Andres, malaki!
Mga kuya.
Bakit? Saan nyo dadalhin yung alaga ko?
Anong pakialam mo kung saan namin dadalhin, ha, payatot? Hoy, ikaw, anong gagawin mo sa akin, ha?
Hoy! Bitawan mo nga ang kuya ko! Damulag! Bitawan mo ang kuya ko!
Lagot na yung mga kuya mo! <laughs>
Ano?
Sakit!
Kaya mo pa ba? Tumulang?
Tama na kuya, ang sakit!
Hoy! Damulag! Bumalik ka! Hindi pa ako nakakabawi sa'yo!
Kaya mo na, boy. Bawing-bawi ka na.
Hoy, ikaw, ano pang ginagawa mo dito? Gusto mo rin makatikim ng lamas ng hinagpis?
Tol, hintayin mo ako!
Hoy! Mayabang! Bumalik ka dito! Kaninang yabang-yabang nyo! Dumating na yung mga kuya kong siga! Tumakbo na kayo! Mga kuya! Salamat mga kuya! Mabuti na lang dumating kayo. Maasahan talaga kayo.
Wala yon. Basta tuwing may mangbabastos sa'yo, tawagin mo lang kami.
Sa susunod, huwag kang sasama kahit kani-kanino. Sa susunod, mag-iingat ka na.
Oo mga kuya.
Tara na, boy.
Sige, tara na. Kapag naubos na yung mga paninda mo, umuwi ka na sa bahay para masikaso mo yung mga bata.
Oo mga kuya.
Tara na, boy.
O sige, diyan ka na.
Sige po. Maasahan talaga ang mga kuya ko. Kahit mga siga sila, may mga busilak silang puso.
Ano silingin?
Una yung boy. Nagsiling mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti gamitam?
GR4 ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa'y gamit ti panglugan natin, four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta, boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag jay buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri maysa lang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mo ti kasta.
Uy, kita mo ni ate lugan ko. Kasla barbalo latta kanayon.
Nagsilang na eh.
Di mo lang nagiganan magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.